Hello guys! Good afternoon! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, for the titang ina ang ganap natin dahil as you can see, nakabihis kami ni Clark. Binihisan ko rin si Clark dahil aalis kami. And
Alis naman kayo, vlog.
<laughs> natawa ako sa sinabi ni Clark. So yun, aalis kami dahil anak, huwag ka munang magulo, nag-vlog ako.
Vlog. Alis naman.
Aalis kami guys dahil pupunta kami ng bayan dahil magmi-meeting kami sa school. Kung naaalala ninyo yung kasama namin dito dati, yung ate ko. Di ba may anak siya, si Faith, yung pamangkin ko na isa. Wala, oh my God, may pimples ako. Nag-aaral na siya ngayon and sa bayan siya nag-aaral dahil doon sila naka-boarding house. Hindi na ako para banggitin kung saan banda or ano. Basta yon sa bayan.
Magatuloy na tayo sa bayan, mami.
Opo, mamaya. Huwag ka muna nga magsingit. Nagba-vlog nga po ako. Daldal talaga sobra. Bakit ito? So, ayun. Magmi-meeting kami sa school ni Ate Faith dahil hindi makakapag-meeting yung mama niya. So, yan, nag-sunscreen na ako. Samahan nyo na muna ako na mag-ayos para makaalis na tayo.
Yun guys, tapos na tayo mag-ayos. And sorry kasi ang ingay talaga guys. So yan. So yan, ang ready, ready na tayo. Papabango na lang tayo. Anong pabango ba gamitin natin ngayon?
Ha?
Ay, ito na lang. Para chicks-chicks yung amoy natin. Sila pabanguhan ko rin si Clark guys. Kuha ka ng towel natin doon.
Ha?
Kuha ka ng towel natin. Dali.
Mami, kapit ako?
Hindi, wala pa akong sinasabi sa'yo. Mag-sandals ka lang. Wait lang, kuha lang ako ng bag. So, yan. Ito yung bag natin na gagamitin. Magbabaon ako ng damit ni Clark, guys. Just in case na madumihan siya. So, yan. First, anak!
Ha?
Kunin, bunutin mo yung charger ni Mami, nak!
Ha?
Ayun yung charger ni Mami at saka yung power bank. Kaya dalahin natin yan. So, yan. Nagdala ko ng... Yan. Ay, anak! No! Bo! Loko-lokong bata.
Mami, kanino ito?
Sisirain niya pa yung charger. <laughs> Loko-lokong bata talaga to. So, yan. What's, naging what's in my bag na lang. So, yan. Nagdadala ako ng power bank dahil yung cellphone ko, sira nga yung button. Tapos, syempre. Syempre, yung wallet natin, dadalhin natin. Yung wallet mo kaya dalhin pa natin. May laman pa ba yun? Sige, kunin mo. Okay na.
May laman pa yan ah?
Diyos ko, anak. Magkano na lang laman nito? Wala na nga siguro thirty. Pero sige, dalahin lang natin.
Wala na nga.
Tapos ito, dala tayo ng wipes dahil may dala tayong bata.
Okay lang yan.
Siyempre yung ating lip tint, yung towel. Mag-ipit nga ako, ang init. Mag, ano ka na, mag-sandals ka na. Suotin mo yung sandals mo.
Ah? Yung bago, mami?
Magdala tayo ng candy, guys. Kasi, ay!
Baka mamaya maghingi-hingi yan siya doon. Dala tayo ng candy. Dahil wala tayong budget pang bili. Yan.
Yeah, may bago na ako tsinelas.
Okay. Samahan nyo kami.
So yun guys, nakalimutan kong sabihin sa inyo na inutusan din kami ng amo ni asawa na magbayad ng kuryente. And pang number six hundred forty kami. Sobrang tagal, haba ng pila guys. Kita nyo yan guys, papakita ko sa inyo kung gaano kahaba ang pila. five hundred thirty-three pa lang yan guys, and number six hundred forty kami. Pero kanina talaga guys, bago kami umupo ay nasa four hundred plus pa lang yan, mga four hundred eighty, ganon. Kaya sobrang tagal talaga ng pag-aantay namin ni Clark and na-late pa nga kami sa meeting. So yun guys, sa haba ng paghihintay namin, malapit na rin kaming matawag. So yun na nga, na-late kami sa meeting and patapos na siya, pero okay lang dahil nakapag-attendance kami and nalaman pa rin namin kung ano yung nangyari sa meeting.
Guys, so yan, tapos na kami mag-meeting. Naglalakad kami papunta ng Unitop. Pinag-iisipan ko pa kung magsakay kami. Kasama na namin si Ate Faith. Mag-tricycle na lang siguro tayo.
Sige.
Mag-tricycle na lang kami guys.
Sige, tricycle tayo. Para hindi.
Hi guys! So yun, nandito na kami sa Unitop and hinahantay na lang namin si ate dito sa baba. Nanonood yung dalawa ng cellphone habang nag-aantay kami. Kumain kami ng donut, di na ako nakapag-video dahil nagugutom na raw si Clark. Siguro sa kakalakad namin kanina. Ang lamig guys. Feeling ko parang lalagnatin ako. So yan, update ko na lang kayo ulit mamaya. Hi guys, so yun, nakauwi na kami ni Clark. Hindi na ako nakapag-update sa inyo kanina nung lumabas na si ate ng work kasi umaambon. And yun, bumili lang kami ng chicken and then umuwi na rin kami ni Clark. Naggabihan na nga kami guys kasi ang hirap sumakay tapos ang tagal pa ng biyahe. And yun, nagluluto na ako ng ulam namin. Inadobo ko yung chicken na binili namin sa bayan. So, hope you like this video guys. Please like, share, comment, and subscribe. Hit nyo na rin yung notification bell para palagi kayong updated sa mga susunod ko pang gagawing videos. Andito nga pala si Clark guys.
Bye-bye.
Bye-bye.
So, yun. Gutom na ako.